Ano ang nakatagong lihim sa L R A ayon sa kanilang report tungkol sa O C T zero one dash four? Ayon sa kanilang report na ang O C T zero one dash four na umano'y sumusuporta sa bisa o pagiging tunay ng Titulo de Propiedad de Terrenos, Royal Decree O L T zero one dash four Protocol ng eighteen ninety-one na sumasaklaw sa dating Rodriguez Estate nila Hermogenes at Antonio Rodriguez ay huwad. Bakit ito nasabi ng L R A? Ayon sa Presidential Decree eight ninety-two ng dating Pangulong Ferdinand E. Marcos, sa loob ng anim na buwan, ang pagpaparehistro ng lahat ng may hawak ng Spanish title sa Torrens o kung tawagin ay Torrens System ay walang iba ang nakapag-complied kundi si Doña Lourdes Rodriguez Llaneza lamang. Ang sabi sa nilalaman sa dokumento. Malacañang, Manila. I, Ferdinand E. Marcos, do hereby receive the owner's original duplicate copy of Título de Propiedad de Terrenos of eighteen ninety-one, Royal Decree zero one dash four Protocol, and the name of Don Hermogenes Rodriguez and Don Miguel Rodriguez. And approved plans of lands registered under Torrens system having complied with P D eight ninety-two, from Doña Lourdes Rodriguez Llaneza for title of the Republic of the Philippines, in trust. February twenty-third, nineteen seventy-six. Sign. President of the Philippines. With the conformity for safekeeping of the Republic of the Philippines are above-named ancient documents of private land ownership of Kadakilaan Estate. Sign. Lourdes Rodriguez Llaneza, President of Kadakilaan Estate. Ito ang dahilan kung bakit ipinawalang bisa ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos ang lahat ng O C T mula zero one hanggang one hundred thousand. Dahil ang O L T zero one dash four lang ang tunay na nairehistro sa Torrens System Philippines at wala nang iba. At ito ay naaayon sa batas, all legitimate occupants of land in the Philippines who by law are qualified to acquire and should first consent the holder in whole or in part of Título de Propiedad de Terrenos of Royal Decree zero one dash four Protocol and P D number eight nine two, His Excellency President Ferdinand E. Marcos. Registered under Republic Act four nine six. At ito ay nakarehistro sa L R A, kung saan sinasabi sa certification na ang thirty-eight four hundred ay maayos na nakarehistro sa pangalan ni Don Miguel Rodriguez, dahil ito ang transfer certificate title ng O L T zero one dash four na minana ni Doña Lourdes Rodriguez Llaneza, na ngayon ay kasalukuyang hawak ni Gabrieles, ang O I C Land Caretaker ng Kadakilaan Estate. Ito ang buong nilalaman ng nakatagong katotohanan sa likod ng report ng L R A.